Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight.
Newslight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Biyernes. Pilipinas bukas na makipag-usap sa ICC ayon sa DOJ. Pag-imprenta ng balota para sa 2025 midterm elections na-delay sa ikatlong pagkakataon. Responders na tumutulong sa apektado ng pagsabog ng Mount Kanlaon, nagkaproblema na rin sa kalusugan. Temporary ban sa importasyon ng mga poultry products mula South Dakota, USA, ipinatupad ng Department of Agriculture. At 17 Pilipino seafarers na nakalaya sa Houthi rebels nakauwi na ng Pilipinas. Bibigyan ng komprehensibong tulong ng DMW.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay Biyernes, Lightmates Friday na!
Friday! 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 Friday na!
Ngayon po ay January 24, 2025 at ako po ang inyong lightmate na maghahatid sa inyo ng 30 minutong kumpletong balitaan ng mga dapat ninyong malaman. Sa ngalan po ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Bukas ang Pilipinas na makipag-usap na sa International Criminal Court lalo na tungkol sa kanilang investigasyon sa war on drugs ng nakaraang administrasyon. Taliwas ito sa matagal ng posisyon ng bansa na hindi na sila makikipag-ugnayan sa ICC at ninindigang wala itong jurisdiksyon sa bansa. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, may mga taong nais na ayusin at gumawa ng tulay upang makapag-usap ulit ang dalawang panig kung kaya posibleng muling magharap sa isang mesa ang pamahalaan ng Pilipinas at ng ICC. Pinapayagan din naman sa batas ang pakikipag-ugnayan ng Pilipinas sa ibang internasyonal na korte at maluwag din naman ang bansa sa paglabas-pasok ng mga miyembro ng ICC.
Newslight.
Samantala sa ibang tampok na ulat, pinalilipat ng Pasig City Courts at pampublikong ospital si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy mula sa kanyang pribadong ospital. Ayon sa report, pinalilipat ang korte mula Medical City na isang pribadong ospital papuntang Pasig General Hospital dahil wala itong natanggap na court order para gawin ito. Matatandang na ospital si Quiboloy dahil sa sakit na pneumonia. Samantala, sinabi naman ng abogado ni Quiboloy na si Attorney Israelito Torreon na pinayagan ng korte si Quiboloy na manatili sa ospital upang agad na gamutin ang pastor, ngunit dapat ay agad ding magpasa ng mga resulta at diagnosis tungkol sa lagay nito sa korte. Nakahiga rin umano sa kanyang hospital bed at nanghihina si Quiboloy habang umattend sa pinakahuli nitong pagdinig sa kanyang kaso ng Qualified Human Trafficking at Child Abuse, Exploitation at Discrimination Act.
Bantay Boto 2025.
Tuluyan ang nag-withdraw ang social media personality na si Francis Leo Marcos sa kanyang pagtakbo bilang senador sa 2025 midterm elections. Anong epekto nito sa pag-imprenta ng balota? Alamin natin kay Jomar Villanueva. Jomar.
Ani matapos na mag-withdraw sa kanyang pagtakbo bilang senador itong si Francis Leo Marcos na may tunay na pangalan na Norman Mangusin, na-delay na naman ang pag-imprenta ng mga balota na gagamitin para sa 2025 midterm elections. Ito na ang ikatlong beses na na-delay ang printing ng balota. Ayon kay COMELEC Chair George Garcia, sa halip na ngayong araw at bukas Sabado, sa Lunes na lang itutuloy ang printing ng mga balota. 2 hanggang 3 araw ang gugugulin ng ahensya para ayusin ang kanilang database at simulan ulit ang serialization ng mga balota. Dahil dito, mapipilitan ng COMELEC na mag-imprenta ng nasa 1.5 million na mga balota araw-araw para umabot sa May 12 midterm election. Jomar Villanueva, NewsLight.
Salamat sa detalye ng ulat, Jomar.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Inaprubahan ng House of Representatives ang Magna Carta para sa mga tricycle drivers at operators kung saan nakapaloob ang mga karapatan at karagdagang benepisyo na maaari nilang makuha. Sa ilalim ng House Bill 11227, magiging mandatory na ang membership ng mga tricycle drivers at operators sa PhilHealth at sa Social Security System o SSS. Aatasan ng PhilHealth, tricycle sector organizations, lokal na pamahalaan at iba pang ahensya na ibigay ang pangalan ng mga driver at operator na may karapatan sa subsidiya para sa kanilang premium na kontribusyon. Kung tuluyang maisasabatas, ilulunsad rin ang pinadaling sistema ng pagpaparehistro ng permit at aatasan naman ang mga ahensya sa gobyerno na isaalang-alang ang karapatan ng tricycle sector sa mga ihahaing plano at programa.
Newslight.
Nakatanggap ang Senado at House of Representatives ng pinakamababang satisfaction ratings mula noong nagsimula ang Administrasyong Marcos ayon po sa Social Weather Station o SWS survey. Mula sa 66% noong Setyembre ng 2024, bumaba ang satisfaction ratings ng Senado sa 62% noong Disyembre. Bumaba naman sa 54% mula sa 60% ang rating ng publiko para sa House of Representatives. Nasa 2,160 ang nakilahok sa nasabing SWS survey para sa huling quarter ng 2024.
Newslight.
Nanawagan si Kabataan Party List Representative Raul Manuel na ganap na transparency sa budget meetings ng Bicameral Conference Committee. Ito'y matapos sa mga tanong hinggil sa pondo ng pamahalaan na inaprubahan ng Joint Congressional Panel noong Disyembre. Binigyan diin ni Manuel na dapat may managot sa pagpuno o pagpuno ng umano'y blankong item sa BICAM report na karamihan ay para sa agrikultura.
Bilang unang hakbang, naghain ng Makabayan Coalition ng resolusyon para sa transparent at bukas na BICAM sessions. Kasama rito ang pagla-livestream ng mga talakayan at paglabas ng opisyal na minuto ng mga pulong. Pero giit naman ni Senate President Chiz Escudero, hindi tama na mag-akusa na may blank check na ibinigay ang Kongreso dahil aniya, kasinungalingan ito.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Pinapanatili ang pisikal at mental na kalusugan ng mga miyembro ng Quick Response Team o QRT na tumutulong sa mga pamilyang apektado ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Ayon kay Shalane Marie Lucero, Regional Director ng DSWD Central Visayas, patuloy na sumusuporta ang QRT sa pamahalaan ng Canlaon City sa pamamahala ng mga evaluation camp. Bukod sa pagtulong sa evacuees, ang ilang miyembro ng QRT sa mga propesyonal na nurse ay itinalaga rin upang bantayan ang kalusugan ng kanilang mga kasamahan. Tiniyak ng QRT Action Officers na regular na nasusuri ang blood pressure ng bawat miyembro at hinihikayat silang mag-ulat ng anumang isyong pangkalusugan habang naka-duty. Patuloy rin ang minomonitor upang masiguradong o patuloy ang monitoring upang masiguradong matutugunan ang kanilang pangangailangan para sa maayos na kalusugan at kapakanan habang nasa serbisyo.
Newsline.
Naghain si Senator Loren Legarda ng Senate Bill 2927 o ang Magna Carta for Public Disasters Risk Reduction and Management o DRRM Workers upang kilalanin ang sakripisyo at kontribusyon ng mga DRRM workers sa ating bansa na madalas nangunguna sa World Risk Index. Layunin ng SB 2927 na maprotektahan ang kapakanan ng DRRM workers sa pamamagitan ng pagpapabuti ng kanilang kondisyon sa trabaho, pag-aalok ng mga benepisyo at pagpapalakas ng kanilang kapasidad sa pagbibigay ng serbisyo. Kabilang po sa mga probisyon nito ang pagbibigay ng hazard pay, mandatory insurance coverage, overtime pay at retirement benefits. Dagdag pa ni Legarda, ang panukala ay magpapalakas din sa profesionalisasyon ng DRRM workforce sa pamamagitan ng mga capacity building opportunities. Nanawagan rin si Legarda na suportahan ang panukalang batas upang mas marami pa ang maengganyong pumasok sa ganitong makabuluhang gawain.
Newsline.
Mahigpit na ipinagbabawal ng DA ang importasyon ng manok sa South Dakota o Dakota, USA. Ito'y matapos ang outbreak ng avian sa nasabing lugar. Alamin ang detalye kay Giselle Simona. Giselle.
Ipinagbabawal ng Department of Agriculture ang importasyon ng mga poultry products mula South Dakota, USA dahil sa bagong outbreak ng avian influenza or bird flu. Ito ay matapos makumpirma ng US Veterinary Authorities noong December 17 ang avian influenza outbreak sa South Dakota. Base sa pagsusuri ng National Veterinary Services Laboratory sa Iowa, saklaw ng temporary ban ng domestic at wild birds, itlog, semen, mapara artificial insemination, mga sisiw at iba pang poultry products. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., layunin ng ban na protektahan ang kalusugan ng lokal na poultry industry na malaki ang papel sa food security ng bansa. Giselle Simon, NewsLight.
Salamat sa detalye ng ulat, Giselle.
Bantay Presyo.
Karagdagang pondo. Yan ang kailangan ayon sa PSA para maresolba na ang nasa 36 million na backlogs ng national IDs. Target na nilang tapusin ang backlogs ngayong taon para maipamahagi na ang mga ito sa publiko. Sa datos po ng PSA, higit 55 million na national IDs na ang naipamahagi nila. Pero malalaki pa nila ang agwat nito kung pagbabatayan ng kabuuang nagparehistrong Pilipino na 91.7 million hanggang sa pagtatapos ng 2024. Aminado naman ang PSA na ang pagkaantala sa pamamahagi ng backlogs ng IDs ang dahilan kung bakit umaayaw ang ilan na magparehistro sa National ID System.
Newslight.
Samantala, sa ibang tampok na ulat po tayo sa oras alas 8:42 ng umaga, sinabi ng Department of Justice o DOJ na magpapatupad sila ng mga capacity building program ngayong taon upang palakasin ang kampanya laban po sa cybercrime. Ayon kay DOJ Undersecretary Raul Vasquez, kabilang sa mga plano para sa 2025 ang pagbibigay ng advanced technological at forensic trainings sa kanilang mga tauhan at mga law enforcement units. Ang Office of Cybercrime OOC ng DOJ na itinatag sa ilalim ng Cybercrime Prevention Act of 2012 ang mangungunang ahensya sa pagsisiyasat at pagsugpo sa mga cybercrime sa bansa. Ang pahayag na to ay ginawa matapos maaresto ang isang banyaga at dalawang Pinoy na sangkot umano sa surveillance operation sa Pilipinas. Inihayag din ng DOJ na iniimbestigahan pa ang iba pang kasabwat sa naturang operasyon habang tinututukan naman ng militar ang posibleng kaugnayan ng Philippine Online Gaming Operators o POGO sa nasabing espiya.
Newslight.
Samantala, good news, Lightmates, bibigyan ng hanap buhay ng Presidential Commission for the Urban Poor ang mga vendor at iba pang mahihirap na nakasasagabal sa mga kalsada. Ito'y ayon kay PCAP Chairman Meynardo Sabile na makikipagdialogo sila sa mga LGU at mga kaukulang ahensya ng pamahalaan para hanapin o hanapan ng paglalagakan ng mga sinasabing sagabal sa kalsada.
Tutulong naman sila na mabigyan sila ng kabuhayan nang hindi sila magiging istorbo sa lansangan. Panawagan naman ni Sabile na hindi dapat pagalitan ang mahihirap na nasa kalye dahil hindi naman nila ito kasalanan.
Balitang Probinsya.
Mariing kinukundena ng militar at iba pang opisyal ng gobyerno ang nangyaring ambush na ikinamatay ng dalawang sundalo at ikinasugat ng 12 iba pa sa barangay Kabengbeng, Sumisip, Basilan nitong January 22. Ayon po sa report, nagsasagawa ng security escort ang 100 o 101st Infantry Brigade sa mga miyembro ng United Nations Development Program para sa isang aktibidad ng tambangan sila ng isang armadong grupo. Matapos ang palitan ng putok, sinunog pa ang truck ng militar. Kinumpirma naman ng Moro Islamic Liberation Front o Ad Hoc Joint Action Group Chairman Anwar Almada na kabilang ang mga tropa ng MILF sa engkwentro. Paliwanag ni Almada, wala umanong tamang koordinasyon ang pagbisita ng mga sundalo na ikinagulat ng kanilang grupo. Sa gitna nito, umaapela si Bangsamoro Interim Chief Minister at MILF Chairperson Alhaj Murad Ebrahim na huminahon ang lahat upang maresolba at hindi na lumala pa ang issue. Iimbestigahan rin ng MILF ang nangyaring kasunod ng panawagan ng gobyerno na magbaba ng disciplinary action sa mga sangkot sa ambush upang maiwasan na maulit.
Newslight.
Samantala, balita pa rin po tayo sa ating mga probinsya. Nakaranas ng anxiety attack ang 10 estudyante sa Universidad de Zamboanga sa Zamboanga del Norte matapos ang magnitude 5.6 na lindol na tumama roon. Ayon kay Zamboanga City Disaster Risk Reduction and Management Officer Elmil Apolinario, nagpadala sa panik ang mga estudyante nang yanigin ng lindol ang kanilang lugar. Nauwi rin sa stampede ang pagtakbuhan ng mga estudyante. Wala namang nasaktan sa aksidente pero agad na dinala ang 10 estudyante sa ospital matapos hindi makahinga dahil po sa anxiety. Agad din namang silang inilabas ng ospital matapos silang kumalma.
West Philippine Sea.
Pinadala ng Philippine Coast Guard ang BRP Cabra upang magmanman at magbantay sa katubigan malapit sa Zambales matapos ang pagpapanatili ng mga Chinese vessel doon. Ayon kay PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, dalawang Chinese Coast Guard vessel ang nananatili bandang 65 nautical miles malapit sa dalampasigan ng Zambales. Dagdag pa nito, layo ng BRP Cabra na mapigilan na lumapit ang mga barko ng China sa Zambales.
Patuloy din umanong binibigyan ng radio challenge ang barko ng Pinoy ang barko ng China at sinasabing iligal na silang nananatili sa teritoryo na sakop ng bansa at lumabag sa Philippine Maritime Zones Act, UNCLOS at ng 2016 Arbitral Award.
Balitang Abroad.
Dako po tayo sa ating mga balita. Sa ibang bansa, tiniyak ng Department of Migrant Workers o DMW na bibigyan po ng komprehensibong financial at welfare assistance ang 10 Pilipinong seafarers na nakalaya kamakailan sa mga rebelde ng Houthi. Ayon kay DMW Secretary Hans Leo Cacdac, kasama sa mga benepisyong ibibigay ang financial assistance, livelihood support at access sa mga programa sa kalusugan at wellness sa tulong ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Samantala, ang DMW ay personal na magbibigay ng 75,000 na financial aid mula sa kanilang Action Fund sa bawat isa sa 17 mandaragat, kasama na ang medical, welfare at psychosocial assistance.
Newslight.
Nasa ligtas ng kalagayan ng Pilipinong turista na nahagip ng tren sa Shifen Old Street, Taiwan matapos sumailalim sa operasyon, ayon kay Manila Economic and Cultural Office Chairperson Attorney Sheloy Garafila. Tiniyak ng mga doktor na ligtas na at out of danger na ang biktima matapos matagumpay na maigawa ang spine surgery nito. Ayon kay Garafil, nagpakuha ng larawan ang turista sa gilid ng riles ng tren kung saan karaniwang nagpapalipad ng lantern ang mga turista nang mahagip siya ng paparating na tren. Pinuri rin ni Garafil ang travel agency na nag-ayos ng tour ng turista dahil sa agarang pagdala sa kanya sa ospital at masigasig na pag-alaga. Dumating na rin sa Taipei ang asawa ng turista nitong Huwebes upang magbantay sa kanya. Ayon kay Garafil, kinakailangan ng nasugatang turista ng 2 linggo upang ganap na makarecover.
Newslight.
Arestado ng mga tauhan ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group ang isang illegal recruiter na nangangako umano ng trabaho sa Canada. Natimbog ang suspect sa isang buy-bust operation upang tumanggap ng pera mula sa kanyang biktima. Lumapit ang mga biktima sa PNP-CIDG para ireklamo ang illegal recruiter na hindi pala lisensyado ng Department of Migrant Workers. Hindi bababa sa 27 ang naging biktima ng suspect. Karaniwan silang nabiktima sa pamamagitan ng Facebook at referral.
Sports Light.
Dako po tayo sa ating spotlight sa Sports Light. Inanunsyo ng Philippine Skating Union na isa si Filipino-American short track speed skater Peter Groseclose na nabigyan ng Olympic Solidarity Scholarship. Ayon po sa PHSU, nagpapakita ito na kinikilala ng IOC ang mga paghihirap at training ni Groseclose, lalo na sa kanyang paghahanda na makalaro sa 2026 Winter Olympics sa Italy. Ayon sa IOC, layunin ng scholarship na matulungan ang mga atleta sa lahat ng gastos, gaya ng trainings at pag-travel sa mga laban sa ibang bansa. Matatandaang kabilang sa mga ilan pang Pinoy na nabigyan ng ganitong scholarship ay sina Giovanni Delgaco at Sam Catantan.
Good news, good vibes.
Oh, Lightmates, good news na po tayo na talaga ng mga nakaka-good vibes ngayong Friday morning dahil nagbigay ang British celebrity chef o chef na si Gordon Ramsay at ang Newport World Resorts ng 10 milyong piso para suportahan ang mga charity at organization na nakatuon sa mga food security para sa mga komunidad sa bansa. Sa fan meet ni Chef Ramsay, iniabot niya at ni Kevin Tan, CEO ng Alliance Global, ang malaking tseke na sumisimbolo sa kanilang pledge. Nasa Pilipinas ngayon si Gordon Ramsay upang bisitahin at makipagtrabaho sa kanyang Filipino team sa Gordon Ramsay Bar at Grill na dinadayo ng maraming Pinoy simula pa nang binuksan ito noong nakaraang taon. Nako, maraming salamat ha, Chef Gordon. At sana naman ay talagang maitulong sa ating mga kababayan itong pledge na ito. Eh, balita ko, masarap din daw talaga ang luto ni Chef. And syempre, madami ang umiidolo sa kanya ng mga Pinoy. Kaya marami din po ang nagluluto <laughs> ng mga Pinay at Pinoy, kagaya ko po, dahil sa mga napapanood natin doon sa show ni Chef Gordon. Kaya naman, welcome to the Philippines. So, sana nag-enjoy kayo doon sa pagkain ng inyong halo-halo at iba pang mga putahe ng Pilipinas. Napakayaman o napakayaman ng mga pagkain ng Pinas. Napakasasarap pa. At hello, hello din po. Good morning sa mga nanonood po sa atin sa social media sites natin, lalo na sa Facebook. Good morning po, Ma'am Nita Casaw, Ma'am Sylvia Reyes, sabi niya, blessed Friday morning po, ma'am. Hello din po kay Ma'am Magdalena Hidalgo Dalmasio.
Good morning, Sir Tim Bondesto, kay Ma'am Joanne Mendoza, siyempre kay Ma'am Ann Bisa na nanonood po ngayon. Good morning and happy happy watching po sa inyong lahat. Wala po ang aking partner na si Ace Cruz dahil meron siyang kinover na mahalagang balita ngayong umagang ito. Pero sa Monday, sigurado kasama na natin ulit siya. Hello, hello din po at gusto kong batiin ng advanced happy birthday ang aming pinsan na si Errol Roque. Ayan, nakalimutan pa. Hindi ko alam kung Errol Ramos, Errol Ricardo, yung pala Errol Roque. Happy birthday, Errol, na magdiwang ng kanyang kaarawan sa linggo. Happy, happy birthday sa'yo and happy, happy watching everyone. Yan na nga po mga nakalap na balita ng Newslight para po sa linggong ito. At para naman po sa ating talat of the day, matatagpuan po sa Aklat ng Juan, Kapitulo 9, versikulo 39. Sinabi ni Jesus, "Naparito ako sa mundong ito upang humatol, at nang sa gayo'y makakita ang mga bulag, at mabulag naman ang mga nakakakita." Manatili po nakatutok para po sa Bangon na Pilipinas dito lamang po sa Light TV Radio. Mapapakinggan din kami sa DWZB 91.1 FM sa Palawan at sa DZJV 14.5 at Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page sa Light TV God's Channel of Blessings. Light may follow rin po kami sa aming social media pages, lalo na po sa Facebook dahil 82 subscribers na po tayo, 82,000. Na facebook.com/newslighttv. Follow rin po kami sa youtube.com/atlighttvradio at tiktok.com/atlighttvradio. Muli po kami po ay nagpapaalala na mag-ingat at tandaan sa kabila po ng mga bad news at fake news, laging may good news. Ako po ang inyong lightmate sa ngalan ni Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Happy weekend at ito po ang Newslight.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang Newslight.